Meron tayo ditong gagawin na CB125. Ang issue niya, maingay yung makina. Ayan po yung sira niya. Ayan. Yung bearing sa rocker arm. Sira na parehas. Parehas. Intake saka exhaust ang problema. Bali, kakalasin natin tong cylinder head kasi hindi siya madudukot. Kasi meron ditong stud. Ito nabaklas ko na. Ito nga pala yung piston. Medyo may gasgas na rin yung block. Kaya papalitan na rin natin to. Kasi pag change oil daw nung may-ari, kakaunti na yung langis na lumabas. Kaya pwedeng natuyuan to o ano lang, dinagdagan lang ng langis. Siguro yung driver nito ay banat lang ng banat. Hindi na napansin na wala na palang langis. Kaya ito, pagbalik sa may-ari, maingay na yung makina.
Tapos, camshaft bearing pala, nagpalit na tayo. Ito yung number niya, 6,000 saka 6904. Tapos, itong dalawang rocker arm. Ano lang siya, replacement kasi mahal daw yung original. Tapos, nagpalit tayo ng original na valve seal. Itong dalawang pin ng rocker arm, okay pa naman siya. Ito, nabuo na natin siya, na i-timing na rin natin. Tapos, check natin to. Yung sa may pump ng langis, kung lalabas yan. Bali, nirekta lang natin muna kasi yung susian niya naglo-loose contact na.